Boss, nandito yung 1548.
1548.
48. Malayo pa? Banda ron pa?
Pag ano yan, boss? Pababa, oo.
Papababa daw. Pababa. Ah, sige. Thank you.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Yan ito. Cannot be reached na naman. Guys, gabi na. Inabot na tayo ng gabi. Anong oras na ngayon? 6:20 na. At meron pa tayong huling i-deliver itong laundry. I-deliver naman natin sa Valle Verde. Yan guys, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang araw sa inyong lahat. At napakagandang araw ngayon. Dahil matingkad na matingkad ang sikat ng araw at napakainit sa labas. So magbabiyahe pa rin tayo ngayon. Medyo nasasanay na tayo ng konti sa pagbabiyahe. Pero dun sa double booking hindi ko pa rin nasusubukan. Ngayon, wait lang muna tayo ng panibagong booking. So wala pang pumapasok oh. Medyo tinanghali tayo. Pero okay lang yan. Siguro kahit mga tatlong biyahe lang tayo, okay lang. Okay. Guys, nakakuha na tayo ng booking. Medyo mababa lang pero kasi malapit lang naman. Antipolo to Antipolo lang. So kunin na muna natin to sa Shopwise. Tawagan muna natin.
The subscriber cannot be reached.
So walang sumasagot, punta na lang muna natin. Dito lang daw sa may Shopwise.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Yan ang sinasabi ko eh.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
The subscriber cannot be reached. Please try again.
Po.
Hello, good morning po ma'am. Lalamove po.
Yes po. Saan na po kayo?
Ma'am, nandito na po ako sa may Shopwise, sa may parking.
Yan yung naka-go-kart dyan, yung nakapula.
Naka-go-kart sa
Tabi po ng Jollibee.
tabi ng Jollibee. Sige po.
Opo. Yung nakapula po nandyan na sa labas.
Okay. Thank you.
Sige po, thank you po.
Yan guys, item pick up na tayo, mga grocery items. Dadalhin naman natin sa isang subdivision dito sa Angono. Ma'am, thank you. Okay guys, deliver na muna natin to. At guys, nakapasok na tayo dito sa loob ng Mission Hills. Dito sa Antipolo.
Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa, tapos kumanan.
So, i-deliver na natin yung grocery na in-order siguro dito sa Shopwise.
Hello.
Hello, good morning po ma'am. Delivery po ng Lalamove.
Yes.
San
Kayo.
kay ano po, Rihanna Gutierrez.
Yes po. Tama po.
Saan po kayo bandan?
Pulang car yung sa akin. Naka-hazard ba kayo?
Yes ma'am, nakahasal po ako ng black na Hyundai Accent.
Ay, oo. Tawag dito, nasa likuran niyo ako.
Sige ma'am. Ikot na lang po ako ma'am.
Okay.
Thank you.
Ah, sige, sige. Thank you.
Atras na lang ako, Dami na ikutan eh. Hello, good morning po ma'am.
Hello po. Ah, good morning po. Oo.
Lalamove po, on the way na po ako. Pwede pong pakihintay lang po ako.
Ah, sige po. Saan po ba kayo banda?
Ma'am, nandito pa po ako sa may Antipolo eh.
Antipolo?
Opo, ma'am.
Parang ang tagal, kuya.
Sige.
Oo.
Sige ma'am, pa-cancel na lang po.
Ah, sige, sige, sige po. Oh, sige, salamat.
Salamat po. Okay.
Bye-bye.
Bye-bye. Guys, naka-accept tayo ng isang booking. Mula Angono papuntang Valenzuela. Try natin bumiyahe ng Valenzuela. Guys, nakarating na rin ako dito sa aking destination. So, tawagan na natin.
Hello po.
Ma'am, Lalamove po.
Ah, opo. Saan na po kayo?
Ma'am, nakarating na raw ako dito. Saan po ba kayo banda?
21A po.
21A. Sige.
Opo.
Ito. Nasa tapat po pala ako ng 21A.
Ah, sige po. Baba na po ako. Wait lang.
Okay, salamat po. Bali, na-pick up na natin parang tatlong electronics na solar light. So, hintayin lang natin yung payment.
Gcash na lang daw.
Sige. 827 6 3 Noel, Noel.
Sige, salamat po ma'am. Thank you. Kinuha na yung GCash natin at bayaran daw tayo sa GCash. Ngayon, deliver na natin to guys. Come on, let's go.
Pagkaraan ng 100 metro, kumanan sa yellow, tapos kumanan. Kumanan sa yellow, tapos kumanan sa
Unknown caller.
Hello? Opo. Sige po, salamat po ma'am. Okay po. Guys, talagang napakainit ngayon. Kahit naka-aircon ako, pinapawisan ako. Whew. Grabe. Sobrang init ng panahon. Tingnan muna natin yung GCash natin kung may pumasok na payment. Okay, pumasok na nga. So, tuloy na tayo ng biyahe. Papuntang Valenzuela. First time na babiyahe ako ng papuntang Valenzuela. So, tara guys. Challenging to kasi hindi ko pa alam yung lugar eh.
Kumaliwa sa 601 M. Quezon Avenue.
So guys, medyo ano na ngayon, medyo tanghali na. Alas 12 na rin ng tanghali. Pero hindi pa tayo nanananghalian. Pero nagbaon ako ng malamig na tubig saka ng tinapay. Ito yung tinapay na ginawa ko kagabi. Ginawa ko lang po ito. Mamaya tikman natin. Sarap ng ginawa kong tinapay. Walang itlog. Ano lang, asukal, asin, tubig. Saka konting yeast.
1 hour pa. Saka 30 kilometers pang babiyahin natin. Medyo malayo-layo. Guys, nandito na tayo sa Valenzuela. Pumasok pala ng North Expressway. Kaya pala malaki ang bayad, 580. Hindi kaya tayo lugi sa gasolina. Tapos meron pa tayong toll fee. Ano, ganun talaga. At least naranasan natin yung long drive. Long distance drive. Valenzuela.
Ay, sir?
Sir, may ano po ako delivery. Lalamove po.
Lalamove. Kailangan namin block in lot, sir.
Ah, teka. Block 19, Lot 6.
Po?
Block 19, Lot 6.
Block 19 lot 6. Pero na ID, sir. Nakapin kayo, sir.
Oo, nakapin naman.
Ito.
Yun lang guys. Hindi ko makita pa. Block 19, Lot 6 ah. Meron dito Block 9, ah. Block 20, Lot 2. Block 20, Lot 2.
Ito lang mahirap guys pagka ano, hindi sumasagot. Tapos hindi ko rin makita yung ano, lot. Block 20. Mali yung pinipin nila eh. Ibang bahay eh.
Ilang panel yan?
Guys, nakakuha na ulit tayo ng booking from dito, Valenzuela papuntang Makati. Ang pangalan, Kalakhang Maynila, pero Valenzuela. So pick upin na muna natin.
Hello?
Hello sir, good afternoon.
Lalamove?
Yes sir, Lalamove po.
Diyan ka na, sa labas.
Opo, nandito na po ako.
Sa lima. So,
<clears throat> Sir?
Hello sir. Dito ba kayo sa Green Gate? Oo na, Noel. Yes sir. Ay. <laughs>
Noel, Sir Noel.
Oo.
Ah, dito po sa may ano, patalikod.
Hihintay pa yung payment kasi hindi para pala bayad. Okay na. Okay guys, item pick up, mga ano siya, cash. Para mga calculator na may mga resibo. Yun ang i-deliver natin sa Makati. Yan guys, nakarating na tayo sa drop off location. Tatawagan na lang natin contact person. Okay guys, cash collected. Item drop off. Balik na tayo ng Pasig o kaya Antipolo para makauwi na. Nakatatlong biyahe pa lang tayo. Anong oras na? Alas 4. So siguro mga isang biyahe pabalik ng Pasig or Antipolo. Okay guys, nakapick up naman tayo. Makati to Makati naman. Try natin tawagan. Hindi na naman sumasagot. Okay guys, puntahan na lang muna natin yung pick up location. 2 kilometers lang daw dito eh. Parang SNR. Guys, ang layo pala ng Valenzuela. Yung singil na 580. Parang medyo lugi pa ako kasi may toll gate eh. Pero yung pabalik ko, papunta namang Valenzuela, papuntang Makati, may toll gate. Napa-Skyway ako. Kaya ang mahal pala ng bayad sa Skyway. Sa entrance pa lang, 129. Tapos yung aking exit, 135. Ganun ba Talaga yun? Kung sumasagot, hanapin natin. 1548 154 15 1548 154 1548 1548. Kung saan dito yung 1548?
1548.
48. Malayo pa? Banda ron pa?
Pag ano yan, boss? Pababa, oo.
Papababa daw. Pababa. Ah, sige. Thank you. Okay guys. Drop off completed. Naka-apat na biyahe tayo. Hanap naman tayo pauwi. Pauwi. Labas naman tayo. Okay na guys. Pick up tayo papuntang Pasig. From Makati papuntang Pasig. Maraming maraming salamat guys sa pagsama nyo sa aking biyahe ngayon. Inabot na ako ng hapon. At tiyak gagabihin na ako dahil nandito pa ako sa Makati, alas 5 na. Itong huling biyahe ko, pang lima na to. Kaya nga lang walang mission.
Kumanan sa Tamarind Road.
Walang mission kaya wala rin bonus. Pero at least makakuha tayo ng panggasolina, okay lang. Kumita na tayo. Okay. Wala na naman sumasagot.
The subscriber cannot be reached.
Guys, nandito na ako sa pick up location. Laundry pala, kaya titingnan natin kung paano natin mapipick up. Labasin ko muna. Okay guys, item pick up tayo. Guys, gabi na. Inabot na tayo ng gabi. Anong oras na ngayon? 6:20 na. At meron pa tayong huling i-deliver itong laundry. I-deliver naman natin sa Valle Verde. Kaso <clears throat> malamang yun na yung huling biyahe natin kasi pagka naghanap pa, naghintay pa ako papuntang Antipolo, gabi na. Mukhang alanganin ng pumick up kasi matraffic na rin. Kaya siguro uuwi na lang ako.
Kumaliwa sa Chino Roces Avenue.
Yan guys, malapit na tayo dito sa drop off location natin. Papasok tayo ng Valle Verde 2. Sir, ano yung laundry kay Sir Joey? Okay guys, thank you. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa aking biyahe. Ginabi na tayo, pero kahit ganun pa man, medyo enjoy naman tayo lagi sa pagdadrive. At hanggang sa muli ng ating pagbiyahe ng Lalamove.